In two hundred meters, use the right lane to turn right on Bombang.
Hello guys! This is Soxi Mendoza again at welcome sa aking YouTube channel. So, ah, palambing naman, paki-like and subscribe at para naman masustain natin ang channel na ito. Okay. Ayan nga guys, ang inyong tindera ay maagang gumising at uh, kitang-kita nyo naman umaandar na ang barko. Sa OceanJet tayo sumakay. At uh, makikita nyo dito, kukunti pa rin ang pasahero, pero itong OceanJet ay pinili natin na uh, versus sa uh, Starlight, uh, yung, yung fast craft nila. Pero guys, makikita nyo dito, nandito na tayo sa Batangas. Ito ang isang bagay na uh, medyo nakakapagpahirap sa mga pasahero, napakahaba ng nilalakad dito sa Batangas. At kung ikaw ay may dalang trolley, ay masisira ito. Yan ay naranasan ko na eleven years ago nung ako ay nag-uuwian lagi dito sa Mindoro. Every three months ay bumabiyahe ako, bumabalik ako dito sa Pilipinas, sa Mindoro. Kaya ang ginagawa ko, ipinapahabilin ko na lang ito sa hotel. At makikita nyo yung mga tao dito, yung trolley ay bit, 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 bit nila, hila-hila nila hanggang sa nasira na ang kanilang mga trolley. At uh, itong bagay na ito ay hindi yata na bibigyan pansin ng uh, port manager or port management na napakahaba ng nilalakad dito sa Batangas sa uh, port at uh, papunta ng uh, at siguro uh, favorable sa mga taong may sasakyan, pero mga, yung mga commuters na kagaya ko, ka, ka, uh, ordinaryong tao at uh, nagko-commute lamang ay talagang uh, dumadanas ng mahabang uh, uh, lakbayin o lakarin dito. So guys, makikita nyo dito may event yata dito sa may uh, uh, entrance dito sa uh, Batangas sa City Port at may mga flowers dito, mga ang gaganda pa naman, talagang nakakatuwa. Ayan guys, ito yung mga bumabiyaheng mga bus dito. Nandito ay dito ay makakapunta kayo dito sa uh, sa Maynila sa mamag- pamamagitan ng bus. Pero hindi tayo dito sumasakay guys, at tayo ay nagko-commute papunta ng Grand Terminal kasi itong mga bus na ito ay dumadaan pa ng P T E X. At it took sometimes two and a half hours to three hours bago ka marating na, makarating ng Taft of Buendia. Samantalang kapag ako nakapag-commute dyan, sumasabay ako sa tricycle, seventy pesos lang naman ang bayad ay uh, nakakarating kaagad tayo. Ito guys, pinicturan ko nga at binidyo dito. Itong uh, may event yata dito sa harapan. At ipakikita ko sa inyo mamayang uh, hapon, pagdating natin kung meron pa rin ba ito. So guys, nandito na tayo, nakarating na tayo dito sa uh, Grand Terminal. Nakasakay tayo dito ng D L T B ko. So napakadali ng biyahe natin dito at ito nga guys ay inuurasan ko ito hanggang sa, sa Taft Avenue. Nandito na tayo guys at bumibili na tayo ng uh, ticket. So look at napakabilis ng biyahe natin guys. Praise God. So ito nga guys, nakikita niyo twenty, twenty-five pesos lang ang bayad dito, pero kapag nagkakaryedo ako, nagdi-D Jose, eh, twenty pesos lang ang bayad ko. At itong time na ito, pupunta tayo sa D. Jose kasi pupunta tayo ng Divisoria. At later on, pupunta din tayo ng Aguileon Trucking dahil susunduin natin ang ipinakargadang uh, mga paninda natin na dadalhin sa, uh, sa South. So hindi na ito dadaan ng Calapan City. Ito nga guys, at magbabantay na tayo ng tren at di, di tayo pumupunta guys sa female area na kung saan tayo ay um, medyo komportable naman tayo dito sa lugar na ito. Ang init-init guys, very humid ang, uh, ang temperature dito sa Maynila. At eto nga guys, medyo kokonti ang mga eskwela, nakapasok na nga tayo dito at nakakuha tayo ng magandang upuan dito sa L R T. So eto nga guys, medyo malamig ang uh, lugar at uh, uh, talagang uh, very efficient at uh, cost efficient ang uh, paglalakbay natin. Sa halagang twenty-five pesos, pesos makarating na tayo ng D. Jose. At from D. Jose tayo ay magsasakay uh, ng uh, e-trike, e-tricycle papunta ng Divisoria. So guys, ito nga, nakababa na tayo ng D. Jose uh, Terminal Station at lalabas na nga tayo. At uh, usually may mga uh, pagbaba mo pa lang ng terminal dyan, may mga uh, e-tricycle na nagbabantay sa mga pasahero, dadalhin nila papuntang Divisoria. So ito nga guys, bababa na tayo at uh, uh, kokonti pa ang pasahero dahil medyo maaga pa. Uh, dumating ako dito mga nine thirty yata. So umalis tayo ng Calapan City ng uh, five o'clock at uh, nakasakay tayo ng barko, one hour lang naman. So nasa Calapan Port, uh, Batangas Port na tayo ng alas siyete. So bababa na tayo guys dito at uh, uh, ito na yung Recto kumbaga. At dito tayo sasakay papunta ng Divisoria sa mga pwede din mag-jeep at uh, twenty pesos lang usually ang bayad mo kay kayo mag-i-tricycle. Pero guys, namangha ako pagdating ko dito sa labas. Usually yan, pagbaba mo pa lamang ay meron na diyan na mga e-tricycle, pero wala na. So nakakuha tayo ng e-tricycle dun sa may uh, Recto Avenue pa. Naglakad pa tayo ng mula ng konti sa mula dun sa uh, L R T terminal papunta dito. So guys, nakarating na tayo dito sa Divisoria. Ito na yung time na kung saan ay nandito tayo sa corner ng J. Luna Street, ng one Luna Street, na kung saan dito ay maglalakad tayo. Dito ako usually bumibili ng mga t-shirts natin kung tayo ay may mga order na idinideliver natin sa mga government agencies at kung saan-saan. Basta kung sino may order, private companies or whatever, usually dito tayo kumukuha ng t-shirts. Naglakad tayo dito guys, dito sa kahabaan ng Juan Luna Street ay marami dito mga tinda, marami mga tinda dito gaya ng mga uh, iba-iba, mga t-shirt, safety boots, meron din ditong uh, uh, fishing nets. So, ito guys ay medyo nagamay na natin itong lugar na ito kung saan tayo pupunta at may mga supplier na tayo dito. At, at pero this time ay binisita natin kung ano ba ang meron ulit sa Juan Luna Street at meron tayong tinitingnan guys dito na isusupply natin. So, ito nga guys, uh, binidyohan natin at, at medyo maaga pa at, at may oras pa tayo dahil uh, mga eleven o'clock kailangan pumunta tayo ng Aguilion Trucking at ipa-tracking na natin at tingnan natin yung mga binili natin paninda na ibabagsak na natin sa South Southern Mindoro, sa Roxas. So, hindi na, hindi na ito kailangan pang dumaan ng Calapan. So guys, ito nga, ito yung uh, lugar na kung saan nandito tayo sa may uh, Juan Luna Street. Ito nga guys, nung panahon ng pandemic, tayo may events and catering. Tayo nagtitinda rin ng mga prutas. Ang DepEd ay uh, kumukuha sa atin ng mga prutas na yan. So, hanggang Santo Cristo, kung saan-saan. At kahon-kahong mansanas, kahon-kahong orange ang kinuha natin. So guys, eto na nga, et, uh, tumawag na sa atin ang, uh, ang Aguilion at sinabi na uh, kailangan natin pumunta doon dahil nandun ang ating mga kargada. Pero guys, kaila- pumunta tayo dito sa one six eight Mall at dahil tayo ay kailangan mag-C R. At at the same time ay gusto kong i- i-check sa internet, ito lang ang pinaka-safe place, malamig pa, na kung saan pwede tayong tumambay dito. So guys, nandito tayo sa, sa uh, second floor at paakyat tayo ng third floor na kung saan ma, sa third floor ay merong mga food court na kung saan usually dito tayo kumakain sa one six eight Mall. So tapos na nga tayo mag-C R guys at nandito na tayo. Uh, kumuha tayo ng, uh, nagbayad ako ng one hundred fifty kay kuya, dalhin lang tayo sa Aguilion. So instead na tayo ay mag-taxi na kung saan ay mapapamahal tayo, eto mas mabilis pa. At uh, dito tayo sa sumakay sa uh, Maxima. Maxima daw ang tawag dito sabi ni Kuya. In-interview ko siya habang nakasakay ako dito. So nandito tayo guys sa Recto, papunta tayo ng fourteen twenty-six Helenos Street sa uh, Aguilion Trucking at nandun na daw ang ating kargada. So it took almost fifteen to twenty minutes para tayo ay nakarating dyan at gumamit tayo ng Waze dahil hindi, hindi alam ni Kuya kung saan ang pasikot-sikot dito. Salamat sa Waze application at tayo ay uh, i-guide niya para makarating dito.
two hundred meters. Turn left on Yakal.
So guys, ay uh, uh, nakapunta na nga tayo sa Aguilion Trucking at natapos na natin ang ating pagpapakarga at tayo nagutom na. Sa tayo ay, na, ay uh, sumakay ng jeep papunta ng Tayuman. Tayo nandito na sa uh, Mang Inasal Tayuman at uh, uh, twelve o'clock na yan at tanghalian na, umorder tayo ng bangus sisig. So, yan ang ating, uh, ito lang ang pwede nating kainin. Masarap in fairness ang kanilang bangus sisig dito sa uh, Mang Inasal. Sinabi ni Cleo kasi pagka nandito ako sa Mang Inasal, ito daw ang orderin ko at alam mo naman, bawal sa atin dito ang mga barbecue o kung ano pa man. Ito ang pinaka-safest safest food na pwede sa kagaya ko na thunders na. At eto nga at uh, enjoy natin ang ating kinakain at tayo gogora na rin. So almost guys, tapos na ang ating transaction ng twelve o'clock pero uh, uh, mag-stay muna tayo dito dahil uh, i-check natin sa internet kung uh, at itatrack down natin kung ano yung mga orders natin na habang nandito pa tayo sa Manila, nandito tayo sa Tayuman ay uh, pwede tayong makapag-ikot-ikot para tayo ay ma-check natin ang mga bibili natin. So guys, pumunta tayo ng, ng, ano, ng Ongpin. Dumaan tayo dito at ang aking anak ay nagpapabili ng kanyang earrings. Kaya lang ang mahal-mahal pala. So napadaan tayo guys dito sa mga tindahan ng uh, mga pampaswerte, ng mga uh, sa mga punsoy-punsoy kasi uh, gusto ko sanang bilhan ang sister-in-law ko ng, uh, ng panlagay niya sa kanyang bintana. Kaya lang hindi natin nakita yung perfect fit para sa kanyang pinto. So ako guys ay uh, gumamit din ito dito sa atin at uh, eh, sabi nila pampaswerte daw. Wala namang masama kung uh, tayo ay maglagay. Basta ako'y naniniwala pa rin unay Diyos ay kaya lang ay uh, inilalagay din natin for decoration and aesthetic purpose para sa ating bahay natin itong mga ito. Makikita nyo ito guys ay napapunta tayo sa ibang tindahan. Binidyohan ko nga itong mga pampaswerte, mga isda-isda, mga ang tawag dito ay ano eh, mga crystals at kung ano-ano pa na pwede mong gamitin, araw-araw mong suotin. Kung ikaw ay isang negosyante ay uh, favorable talaga magsuot ka ng red. Yun nga ang sabi. Ako'y naniniwala din sa pamahiin na yan. Sabi nila masama yan, pero wala tayong magagawa. So guys, andito na tayo ngayon sa Batangas City Port at nagkakagulo ang mga tao. Medyo kinabahan ako. Akala ko ito ng pila ng uh, pagbili ng ticket at medyo ako'y namangha dahil ang daming nakapila dito. May binibigay yatang mga libro pero sabi nung nakausap ko dito, ang sabi nila ay kailangan daw mag-register para maging recipient ka nung pinamimigay dito. May naging bisita yata si Lito sa uh, Batangas City Port at palagay ko ay ang ating presidente na si Bongbong Marcos baka nagpunta doon sa Occidental Mindoro. O kaya may mga flowers diyan na uh, ina, ina, parang inauguration siguro. Nag-opening siguro sila dito. Ayan, makikita nyo pa nga yan yung nakita ko na kaninang umaga. So guys, ito na nga at bibili tayo ng ticket. Ito ang pinakang favorite place ko kapag uuwi na. At nandito na nga tayo guys, hindi ko na binidyohan ang journey natin papunta Calapan City. Ito ay dadaong na tayo at gabi na tayo nakarating. It's almost ten o'clock sakay ng Ocean Jet. Okay, bye-bye guys. Maraming maraming salamat sa panonood sa aking channel.